No, naulako naman na luha mata. Wala man away. Sino away? Ha? Sino? Palo natin away, Baby Angel? Ano yung bibig? Atawawa. Sino away? Sino? Sino away? Mama? Wala nga away mama eh. Opo. Hindi nga away mama yan. Love, love yan mama. Ano sakit? Sabi mama, dali. Di na. Bakit? Saan yayay? Ha? Saan yayay? At iyak-iyak yung lalab mama.
Huwag ka nang magsuot ng mahabang contact lens.
Hindi kasi natulog.
Ito ang cornea na pwedeng gamitin sa mga sa ninyo.
Dapat tulog na na, baby girl na. Dapat tulog na para hindi iyak-iyak, sakit sa ulo.
Perpekto para sa pagmamaneho o paglalakad. Ang smart reading glasses na ito ay may double lens na nagpapabalik ang twenty-four seven.
Pag po hindi makatulog, sakit po yan ulo. Dapat po tulog na yan ha. Ang laki-laki na luha, wawa mo na.
Na malinaw at tuwak sa kahit
Wawa mo na, laki-laki aluha mata.
Ang
Ha, tulog na ikaw.
Maaari ko itong gamitin para magbasa o magmaneho.
Iyak-iyak siya guys. Three days na siya nga iyak-iyak. Namin alam kung anong dahilan.
Ay may proteksyon laban
Namin alam kasi di, di naman siya nagsasalita.
palo sa mata.
Ah, wawa naman yan. Hmm.
Angkop ito para sa
Ayaw din naman matulog maayos.
nagbibigay ng mas magsuot.
Hmm. Hindi siya makatulog ng maayos silang sa kanya. Hindi namin alam ang dahilan.
May limampung porsyentong diskwento at libreng shipping.
Tulog na.
Kaya huwag mong palampasin, umorder na ngayon.
I love you. I love you. I love you po. Love, love mama ikaw ha. Hindi na ikaw iyak ha. Ha? Magsabi ka na kasi. Magsalita ka na saan sakit. Ha? Magsabi na ikaw saan sakit ha. Para alam mama ha. I love you. Hmm, three days na ikaw iyak-iyak. Di pa tayo ka-check up. Wala pa pera mama. Kulang lang gamot mo. Wala pa nga tayo N G T mo. Hindi pa tayo naka-order. Pagaling na ikaw. Pray ikaw, Lord. Galing na po ako, Lord. Mga four years na po ako ganito. Please po, Lord. Galing na po ako. Galing-galing na po. Gusto ko na po laro. Gusto na po ako kain fried chicken at saka hotdog. At saka po sinabawan na isda. At saka po adobo. Gusto ko spaghetti. <laughs> <laughs> Ni, mawa mo na ay. Mm, magpagaling na ikaw ha. Galing na po ng Baby Angel ha. Para po hindi na iyak-iyak, di na magsasabi na kay mama, ma, sakit ang ako, ano, di ba? Ha? Pagaling na ikaw ha? Bakit? Ayaw mo mapagaling? Ayaw ko? Bakit? Gusto ko lang nakaganyan. Dapat marunong ikaw lakad-lakad, laro-laro, kuya. Oh. Oh, ba't iyak? Ha? Ayaw niya guys. Kawawa naman. Opo. Ha? Ano? Hmm, tulo naman luha mata. Ha? Saan yayay kay? Wala yayay? Wala nga yayay. Ba't iyak mo lang yayay? Ha? Nandito lang man si mama. Tama na. Hindi na mag-iyak. Three days ka na iyak-iyak dyan. Hindi man alam mama kung ano yung dahilan. Hmm. Pagaling na ikaw ha. Pagaling na po, Baby Angel. Sakit na. Beng, pagaling na ikaw. Luha mo mata, oh. Tana. Ko mama luha mata. <laughs> Wawa naman tong batang to, ay. Wala na, tulog na ikaw. Tulog na. Pinapilitan mo, pinapilit mo kasi hindi matulog. Dapat matulog ka na. Sakit talaga yan sa ulo. Matulog ka na, ha? Ayaw mo? Ano yung bibig? <laughs> Hindi naman galit si mama. Sabi lang ni mama, ah, matulog na. Mm. Ah? Oh, hindi nga inaway. Sabi lang, sabi ni mama, matulog na ikaw. Para hindi ikaw sakit ulo. Tana. Tana. Dito si mama. Tana. I love you. Tana. I love you. Tahan na po. Tana. Tahan na. Tahan na. Dito si mama. Tana. Tana. Love, love yan, mama. Love you, Angel. Pagaling na po.